So, welcome sa ating Pinta Larga serye. Ako si Guhit Jes at bata pa lang ako ay mahilig na talaga ako mag-drawing hanggang sa paglaki ko. At dahil mahilig ako mag-rides, naisipan ko na ipinta yung mga lugar na pinupuntahan ko kasama ang nag-iisang partner ng buhay ko, si Sedes. At syempre ang maghahatid sa mga destinasyon na pupuntahan namin, Meet K C, ang bagong motor namin. Kaya tara, samahan niyo ako. Larga na! So bago tayo pumunta sa ating destinasyon, samahan niyo muna akong ipa-maintenance si K C. Let's go! So sa araw na to ay magpapa-maintenance tayo ng motor dito sa service ng K-Servico. So ipapa-change oil na natin tong si K C guys dahil kailangan na rin at medyo malayo-layo ang biyahe natin para sa ating Pinta Larga serye. Ang kagandahan dito sa service ng K-Servico, if yung motor mo ay binili mo or kinuha mo sa K-Servico, kapag nagpa-maintenance ka sa service nila, free na yung labor. Ang babayaran mo na lang is yung kailangan ng motor mo, gaya ng change oil, brake oil, coolant, at iba pa. So ipakita nyo lang ang warranty booklet nyo guys, which is ito. Dito nakapaloob ang free service coupon.
Sir Jes, magpapa-maintenance. So,
So maglalagin muna tayo guys dito sa loob and bibili na rin tayo ng langis para sa ating motor.
Anong, anong unang procedure gagawin natin, sir?
ah, ang unang procedure po is ano, i-checklist muna natin yung motor.
Mm.
Tingnan natin kung may mga basag. At saka papaandarin. Baka mamaya mayroong konting ingay yung makina.
So ayan guys, sinimulan na ang checking and then after na to ay inumpisa naman nila ang pag-change oil. So habang inaantay natin maayos si K C, ayan, tambay muna tayo dito sa waiting area nila. May libreng coffee guys, oh. Tamang timpla muna si Guhit Jes at uh, relax-relax lang dito. <laughs>
Yan, okay na yan.
So habang nag-aantay ako dito, napansin ko na meron pala silang customer care hub. Meron sila ditong appliance and gadget service hub. So dito mabibili yung mga spare parts ng appliances and gadgets.
Yung mga kadalasan na binibili nila dito, nawawala.
Sa technician po, kapag nag-check up sila ng unit, kadalasan po may mga need parts.
Hmm. Hmm.
So, in-order po namin yun sa system.
Hmm. Ano po yung mga parts na yun, ma'am?
Kadalasan is lead sensor, kailangan sa washing machine or ref.
Pagka may mga inquire sila o may mga defective na mga Acer, pwede namin i-cater po lahat yun.
Oo. So, ah, dito yun.
O, dito pwede po namin, kami po ang gagawa.
Free naman yun, sir. Nasa, nasa warranty naman yun.
Basta pag nasa warranty, kahit out of warranty, pwede naman tayo umorder sa Acer Philippines.
Ah, okay. Out of warranty, pwede dito.
Opo.
Alright.
Pwede tayo.
Thank you, sir. Baka may gusto kong batiin sa vlog ko, sir.
Okay.
So, lalabas yan sa T V five.
Ah, bina- babatiin ko nga pala asawa ko, si Eva Hai. Tsaka yung anak ko, si John Martin.
Yun, oh.
Shoutout po sa F E U, Marikina <laughs> and Cainta.
Yun.
So, for more info and inquiry, mag-visit lang kayo sa F B page nila. Okay guys, okay na si K C. Tara, samahan nyo kami sa biyahe. Larga na!
Ay, helmet ko pala.
<clears throat> Yes, may helmet na kami. At dahil yan kay Sir Jawo, sa kanya galing ang blessing na to. Kaya kung gusto mo mapanood kung paano namin na-acquire ito, panoorin nyo lamang sa F B page ni Sir Jawo na may title na Live Drawing, Pag Maganda, Bigyan Ko ng Evo Helmet. What a wonderful morning. What a blessing. Minsan, nakakalimutan natin magpasalamat sa Diyos sa panibagong araw na binigay niya sa atin. Sa panibagong umaga na hindi lahat ito'y nasisilayan. Minsan, inuuna natin kunin yung cellphone, check messages, scroll. Minsan naman, pagising mo pa lang sa umaga, problemado ka na agad. Why not unahin natin pasalamatan ng Diyos sa panibagong araw na binigay niya, sa panibagong umaga, sa panibagong buhay. Kahit masama ang panahon, magpasalamat ka sa Diyos. Magpasalamat ka dahil ikaw ay nagising, dahil hindi lahat nagigising. Magpasalamat ka dahil ikaw ay nakakain, dahil hindi lahat may pagkain. Magpasalamat ka dahil nakakausap mo pa yung mga mahal mo sa buhay, dahil yung iba, wala na yung mga mahal nila sa buhay. Magpasalamat ka sa Diyos dahil siya ang may gawa sa'yo. Dapat lang na ibalik natin ang pasasalamat at papuri sa ating Panginoong Hesukristo. Unahin mo ang Diyos sa buhay mo. Unahin mong pasalamatan siya.
Hiwa-hiwalay na ano, saka nilalagay yung egg.
Mm. Ito. Ito guys, so yan. Para ma-achieve nyo yung ganyang itlog na pagka, yung ganyang luto ng itlog, sa tubig lang guys. Babad nyo lang. Yan. Ma-achieve nyo yan. Same pa rin naman ang ano eh, no?
Mhm.
Itlog pa rin naman eh.
So lang walang kami walang asin. Nakalimutan ko magdala ng asin.
Mm, sarap.
Kaya matabang yung egg.
Sarap.
Ay, meron pa. Hmm.
Ayaw maisama ng ulan ah.
So dito pala kami nagstay sa Camp Padayon. Dito yan matatagpuan sa Daraitan, Tanay Rizal.
So ngayon guys, itutour tayo nila Sir uh, Nico and Sir Chris dito sa Camp Padayon. Kung ano-ano yung meron dito sa loob ng Camp Padayon at kung ano-ano yung mga ano nila, yung tawag sa ganyang cabin, di ba? May mga tawag niyan, di ba?
Ah,
Oo. Dito tayo mag-umpisa sa ano, sa pinakaunang ano, makikita niyo dyan yung Camp Padayon na sign. Yan, yan yung welcome art nila. Sino gumawa ng design ng sir?
Kami rin. Oo, kaming dalawa rin.
Ah, kayo din. M- may mahilig ba sa inyo mag-drawing, sir? Ganun, ganun. <laughs> Digital.
Tatlo kami.
Ah, talaga?
Oo.
Nag, talagang ano kayo?
Oo.
Ayos ah. Buti na lang dito ako napunta.
Nagpipinta din. Oo. <chuckles>
<laughs> Nakakahiya tuloy-tuloy yung painting ko, guys.
Nako.
May mga may mga ano pala dito, mga artist pala itong mga to.
<laughs> Hindi.
Ah.
<laughs> O sige sir, tara, sana tayo.
Ah.
Na, bakit T P hat, sir?
Yung sa ano niya, sa structure niya, tipi.
Ah, T P.
Oo. Yung tipi 'di ba yung ano, yung parang tulugan ng manok?
Oh, di, di ko masyadong familiar sa ano.
Yung mga tipi mm.
T P pala tawag doon.
Oo, tipi tawag dun, is tulugan ng manok.
Kaya akala ko kasi Team Payaman eh. Parang <laughs>
Oo. <laughs>
<laughs> Power.
Oh, power. Yun talaga yun, power.
<laughs> Uh,
Oh, sige sir. Sir, pwede bang ma, ano yun, mapitas na natin yung mga rambutan na yan?
oo naman.
Oh, pwede na yan.
Oo. Sige, mamaya na sir, mamaya na.
Take out nyo na yan.
Mamaya kuha tayo
<laughs> Take out nyo na
Oo.
panungkit.
yan. <laughs>
Oo. Tikman lang natin, para may remembrance din. Ay, may papayong pa si Ate Sedes, oh. Kala mo, artista yung ano eh, no?
Ayun din yung ano, mga bulaklak na yun pwedeng gawin. Pwedeng
Ano 'to parang nag ano, yung may calming ano siya.
Paano? Paano yan?
Ah, blue ternate tawag dito. Kakainin mo lang siya.
Talaga?
Hmm, pwedeng kainin.
Di nga.
Mm, tapos kung gusto mo na ano, medyo mag
kung gusto mo
Anong bulaklak? Ay, safe naman yan. Safe naman yan.
Hmm, safe naman 'to, gamot 'to.
Gamot? Sige nga, try ko nga.
Mm, may ano, may medicinal properties, blue ternate. Mm.
So guys, ito ang tinatawag na blue ternate. Na, tama? Yung pronunciation ko.
Mm.
So yan, ginanon ni Kuya <laughs> kanina. Tapos, ano, ano yung tatanggalin?
Ito lang, yung dulo lang.
Ito.
Mm.
Yan, tapos diretso na.
Ah, diretso kain na. Wala siyang gaanong lasa pero yung effect niya.
Oo. May naalala akong lasa nito. Yung kinain natin sa ano, sa P I C C, na bungo, para siyang dilaw. Ay, hindi, ano siya? Para siyang bulaklak din.
Mm.
Pero ang kinakain yung laman, kulay pula.
Hmm.
Tapos ganito yung lasa niya. Di ko lang mabang, di ko lang maalala kung anong tawag.
Pwede rin 'tong ano, ilagay sa salad tapos kung gusto niyo na yung oo, yung salad.
Ah, okay yun, yun. Salad. Yun yung masarap dun, no? Pwede siyang gawing salad.
Tas kung gusto niyo yung sinaing niyo, ano yung kanin niyo kulay blue, pwede niyo ihalo sa sinaing, oo.
Ah. Ah, pwede. Hmm.
Ayan, kulay blue siya.
Tapos kapag ano, kapag uh, tag-araw, ano, pwede niyong ibilad para matuyo. Kasi yun
Para
Tapos?
gawin tsa.
ma-preserve siya, yun yung gagawin tsaa.
Ah, okay.
Galing, no? Ang dami namang pwedeng kainin dito guys, ah. Pero first time kong kainin yun, ah.
Pitas-pitas na lang po kayo.
Akala ko kasi.
Insulin plant.
Ay, ito yung nakikita ko na ano na, yung parang ano, malapot na ano, ewan.
Ah. Ah, insulin plant siya. Ito, kukunin mo lang itong dulo.
Oh, tapos, diretso, parang sili, ah.
Yes, pwede mo kainin diretso. Mm. Mm.
<laughs>
Insulin plant siya, so pwede, ano siya, maganda sa mga diabetic.
Oh, eto siya.
Mm. Masarap, masarap. Ma maasim siya na medyo matamis.
Ah, parang
Maasim na matamis. Okay, kainin natin, ah. Hmm, medyo, nung pagkakagat ko, medyo maasim.
Maasim. Mm.
Hindi ka pala magugutom dito sa, ano, Kampadayon, no? At least yung kinakain mo, although hindi siya nakakabusog, pero yung kinakain mo, ano naman, uh, healthy naman.
Ah, may benefits.
Mm, may benefits naman yun. Mm. Okay, ano pa pwedeng kainin, sir, dito?
Ayan
Ah, di lang tayo.
Ay, ito lang.
lang, oh. Ayan. Yung dalawa lang.
<laughs> Hmm. Tsaka yung rambutan doon, guys.
Ito, papaya.
Oh, ay!
Uy.
Hmm.
Ayan, may papaya din. Papaya.
Oh, may papaya kaso medyo maliit pa.
Bayabas. Maliit pa.
Actually, yun, yung mga kadalasan, guys, yan, uh, bayabas, to, meron sila, bayabas, ito. Bayabas. Pero yung mga, yung mga ano, yung mga flowers na kinain, <laughs> bago sa akin yun, first time ko kinain yun. Pero okay naman, guys. Ah, ito, saba. May saba sila dito.
Mm, binibigyan namin mga guest din doon.
Oo. Sige. So, sana tayo, sir?
Ito yung family cabin namin.
Ah, so, pero may nakastay ngayon?
Wala.
Wala.
Ah, wala.
Wala naman. Kami lang.
Ah, kayo lang.
<laughs>
So, ayun oh, ito yung nakita ko sa video, oh, na pwedeng magstay.
Oo. Uh, pwede tayong umakyat din.
Ah, tara, tara.
Okay. Ba't nandito ka? Eight packs
Ilan yung pwede dito, sir?
No, ito yung nakita ko sa F B.
sixteen packs talaga yung pinapaano namin dito kasi dalawa.
Ah.
Ito, eight packs, eight packs.
Pero kadalasan sa mga nag-a-avail nito, family ba or mga grupo, barkada, mga ganun, marami na.
Mm, family, mga bar mga barkada. Mm, ganun.
Ikaw kanina.
Tapos dito pwede kayong humiga, ganyan.
Hmm. May tiwala ka ba? Ha? O sige nga.
Oo. Gusto mo tumalon ba ako eh?
Uy?
Yeah. <laughs>
<laughs>
Sorry, lakas ah. Lakas ng loob ah.
Tatakot nga ako eh.
Hmm.
Joke lang.
Sadya talaga yan na ano, na parang pag ganun siya.
Mm.
Hmm.
Sadya talaga siya.
Sige.
Hmm. May natutulog din ba dito?
Hmm.
<laughs> Mas presko nga eh, no?
Hmm. May mga nakakatulog din.
Tambay tayo dito mamaya. Okay.
Okay guys, uh, magsisimula na tayong mag-painting habang umuulan. Di na natin antayin uminit to guys. Magsimula na agad tayo para at least, di ba, matuyo pa. So matagal-tagal matuyo to since walang init.
Ah, tapos aakyat doon.
And guys, inagawan ako ng pwesto. Psst, sige. Sige na dyan. Magpe-painting na ako. Di pa ako tapos, oh. Sige na. Mm-hmm. Mm, ito muna.
Kaya mo yan.
Mm, bye-bye. Alis, alis.
Lubog na dun sa ano.
Matamis na.
You know.
Oh, sarap.
Thank you, sir.
Uy, mapula-pula oh.
Thank you, Sir Chris, ah.
Nga po.
Oh, binyagan ko na.
Wow.
Dami nga.
Kakaiba.
Yan.
Sayang.
Oo.
Hindi pa siya mabagal.
Inato sila, sir.
Ang tambutso.
Ano masabi mo, Ming? Okay ba? Alright, guys. Tapos na ang ating painting dito sa Camp Padayon. At uh, time check tayo, guys. two sixteen p m na. So, mag-ayos na rin kami. Papack up na kami dahil para hindi kami maabutan ng gabi sa aming pag-uwi kasi medyo malayo-layo din, ano. Halos, ano din, sir, no? Halos three hours din, two hours, mga ganun yung biyahe.
Oo. Kami four hours.
Oo. Kasi Pasay pa tayo. Pero ayun, guys, ang hindi alam ng may-ari, guys, yung painting. Bibigay natin sa may-ari yung painting.
Sir, okay na po.
Okay.
Sir, thank you ulit sir ah.
Thank you, thank you.
Mara ay, isa pa po. Sige po. Kuya Kri, ay, Ni- Nico. Sir, maraming salamat po.
Thank you.
Thank you so much.
Welcome po kayo palagi, sir.
Nag, nag-enjoy po kami dito, sir. Pwede pa hawak, sir.
Bukas ulit.
Ah, pa, pa picture lang, sir, picture.
Ah, bukas po ulit.
Okay, sir. One, two, three. Okay, sir. Okay na po. Okay, sir.
Thank you po.
Thank you.
Ah, sa inyo, sir.
Ay!
Sa inyo na po.
Ay, tama po.
Opo.
Yun, thank you po.
<laughs>
May pang display kami.
May pandi-display po kami.
Ayan.
Thank you, thank you.
Ayan, ah.
<laughs> Ganda eh.
Alright.
Ang meaning po ng ano sir, padayon, ano, ah, eh, talikod ka. Ah, to move forward, to continue.
Ayan. To move forward, to continue on.
Ah, po, padayon lang.
Move forward, to continue on. Ayan guys, tatawid na tayo dyan, oh. Dyan tayo tatawid. Sasakay tayo dyan. <laughs> Yan si Casey. <laughs>